Nakakain doon si Ate Dayan eh. Anong gusto mo? Hindi, kung sinong gusto magkanin. Ito, may pansit, may champurado, may sopas.
Keso, gusto mo?
Ito mo.
Yung makakapasok ka bukas, mag-exam ka.
Mm.
Paano kung magre-review? Kapag nahirapan kang mag-review, ilagay mo yung mga notebook mo, mga books na ganyan.
No, no.
Mm.
Sasamahan mo ng dasal, sana <laughs> pumasa ka.
Sabi mo, pagalingin ka na para maka-exam ka.
Kung mo kaya mag-review, ganun ang gawin mo. Yung ang sikreto. Sikreto ng mga tamad.
<laughs> Ganun ka siguro. <laughs> Hindi, mag, ano ka nga ng kalamansi? Dalawa.
Meron yung kalamansi na roon.
Ilagay ko doon sa ano ni Opay. Kalamansi, Ineng. Sarap yung Shanghai ni Daddy. Dami ng pansit.
Papalaman ba na yan? Keso? Ikaw, Jay.
So, ano to?
Yung, ano, ginger tea.
Oo.
Di ba masarap? Daddy, saan ka nakabili?
Ano nagkakagulo? Kamay lang ang nakikita ng tindera sa dami.
Hindi nga aral.
Kamay lang nakakita ng tindera sa nangungunahan.
Ito pang-asar.
Lalo ikaw.
Bakit naman?
Kung hindi mo bumili sa masarap, paano malalaman na masarap?
Tatanungin mo, masarap po.
Hmm, ikaw ang tanungin. Ikaw ang nagtitinda.
Ba, sabihin mo, masarap po.
Masarap po ba tinda nyo? Hindi ka ba maiinsulto nun?
Sabi ko, masarap po talaga yan.
Basta bumili ka.
Mm.
Alam mo naman masigiging sagot ko, ako tindera, di sasabihin ko masarap. Pwede ba sabihin ko hindi masarap yung tinda ko?
Eto, masarap to sa mabili.
Iisa lang ang binibili ko, Medz. Masarap, hindi masarap. Yung ang sinasabi mo, hindi masarap. Minsan masarap, minsan hindi masarap.
Ba't ganun, mami?
Bakit?
Pag tumataas yung temperature, parang okay na. Hindi kasi kanina, di ba, thirty-six point eight.
Hmm.
Ayun, parang pag ganun na ako.
Hmm.
Eh ngayon na tumaas, ano, parang mas ma-okay na.
Mainit ka pa rin eh. Baka sira yung ating ano, mainit ka eh. But thirty-six point eight lang.
thirty-seven, sina. thirty-eight ang lagnat eh.
Masarap yung Shanghai ni Daddy. Nakakain ka kaya?
Maganda yung size. Not too much meat, not too little.
Marami ka nagawa. Ilang kilo ba galing mo?
two hundred lang.
Daddy ka nanonood ng ganyan. Masakit ulo mo.
Ah, ano?
Hanggang kailan ba exam niyo?
Margarita.
Bukas.
Last day bukas?
Mm-mm.
Tapos, clearance na. Hanggang kailan pasok? Ah, otso lang yata ang pasok.
April eight daw.
Nako, tatambay na naman si D J na. Saan kayo pupunta?
Hindi makakatambay, may sakit eh.
Mag-E S M yan.
April eight, ewan ko, pero may plano daw sila.
Ate Dayan, kailan ang huling pasok niya?
eleven daw. Ba't ang hirap pumawis pag mainit? Pag mainit.
Dapat wala kang electric fan.
Kasi nag-exam ako kahapon.
Mm.
Eh, hindi ako nagpapawis.
Hmm.
So I was thinking something is weird.
Ang kahapon mo pa nararamdaman sa school na parang may ano lang.
Mm-mm.
Anong ihi mo?
Ihi ko?
Anong kulay dito?
Light, light.
Kahit pa ba yung ano mo, lalamunan mo?
Ano pala yun? Sore throat. Ay, ano sore throat ba yun sa lalamunan yun? Yung strepsils. Mabisa siya sa sore throat. Nang saan mo nilagay yung natirang bioflow?
Sa kamay, sa kamay, wala kang ano.
What?
Na lumalaki kamay mo, namamaga. Ba't talukap mo, oh, makapal na naman eh.
Anong talukam?
Yung ganito. Eyelid.
Bakasyon na yan. Completion.
Clearance and completion.
Mm-hmm. Eh, kasi tapos na exam eh. Wala na exam na susunod eh. Kaya completion, completion na lang yan.
May mga project pa kayo na tatapusin?
Sila D J din pagkatapos ng exam nito.
Mm.
Hanggang eight lang sila.
Wala nang magtuturo dyan. Ah, D J, naniniwala ka na ang paboritong ulam ni Jose Rizal eh, tinolang may ano, kalabasa.
Pag gusto mo ulit.
Ay, ba't tayo maniwala?
Mamaya, gagawa ulit.
Yung niluto ko na tinola na may kalabasa, yung ang paboritong ulam ni Jose Rizal. Si Mami, napaniwala ako eh. Ah. Ubos ang isang supot.
Pandesal. <laughs> Sa grade ten nyo, mag-aano kayo, kagaya ni Nayori.
And trip.
And trek. Next week, kailan ang graduation nila? Ah, ten yata ang graduation nila eh.
Baka mauna magbakasyon si Nano, D J. Kaya sa akin, hindi. Ay, D J, baka bumagsak yan ha.
Ano ba to?
Ay, ano ng motor ng Tito Riley yan.
Mahal yan, mahal.
Papadala natin sa Batangas. Uuwi si na Tita Chris. Itatagpo namin dyan sa kanto. Inay, kunin mo ulit ang gamot ni Otoy ha.
Di naman keyframe.
Painumin mo.